O Crocko, bakit parang nakangiti ka? May bagay bang dapat ipagsaya? Masaya ako. Ba't ka nga masaya? Ako na ang pambansang hayop sa Pilipinas. Pambansang hayop sa Pilipinas? Bakit? Paano naging ang buwaya ang pambansang hayop sa Pilipinas? Makikita na ako kahit saan. Sikat. Sikat ka na, Crocko? Oo. Nandun ako sa kalsada. Nandun din sa Kongreso. Nandun din sa Senado. Higit sa lahat, sa kasino. Sa kasino, sumu tumataba ka na nga, Crocko. Saan ka ba naglalagi at bakit ka tumataba? Saan ka ba nagtitigil? Nagtitigil ako sa tubig. Sa baha. Sa baha? Anong meron sa baha? Doon ako kumikita ng malaki. Bawat baha, proyekto. Ah, isa kang kontraktor. Yes. Crocodile Contractor. Pambansang hayop sa Pilipinas. Naku, mag-ingat ka, Crocko. Baka ikaw ay magalit sa'yo yung taong bayan at ika'y hulihin. Hindi nila ako mahuhuli. Dahil kakampi ko ang batas. Kakampi mo ang batas. Tingnan natin, Crocko, ha. Sige, Crocko. Maglangoy-langoy ka pa dyan habang ika'y masaya pa. Darating din, Crocko, ang iyong katapusan. Hindi ang nangyayari yon. Madami kaya akong kaibigan sa politika. Higante ang aking sinasandalan. Higanteng buwaya. Sige, Crocko, hindi matutuwa ang sambayanan sa'yo, Crocko. Magbago ka na habang maaga. Pag hindi, naku, magiging litsong buwaya ka. Tingnan natin. Ayan, maglangoy-langoy ka, Crocko.